Just wanna ask this question, pressured ka ba as a veteran ng Magnolia? Kasi kung pag-uusapan sa social media, isa kayo sa mga team favorites na mag-champion this conference. Lang sabi nga, sobrang lakas daw ng Magnolia this conference.
Wala namang pressure doon. Eh, pressure naman is maganda na maglaro ng may pressure eh, kasi walang pressure. So, pero ang sa amin lang naman is parang hindi namin tinitingnan kung kami yung favorito, hindi. Basta lang kami, sinasabi ni Coach, magtrabaho lang kami, one game at a time, every day na mag-improve kami. Kasi nga, kami yung parang sa tingin, sa buong team ngayon, kami yung parang youngest team kasi nga may mga bago nga, di ba? Tapos bago yung coaches, bagong sistema. So, nandun pa lang sa adjustment pa lang kami ngayon eh. So, kami naman, sabi ni Coach LA, basta ang sa amin lang is hindi namin prepare yung sarili namin, basta ibigay lang namin yung best namin, hanggang saan kami, basta bigay namin yung best, malaking chance na sa goal namin mapupunta kami doon.